Silipin ang success story ni Jose Marie Borja Viceral Vice Ganda, at silipin ang kanyang mga naipundar galing sa kanyang pinaghirapan. Pag-usapan natin yan. Pero bago ang lahat, kung di ka pa nakasubscribe sa ating channel ay huwag kalimotang mag-subscribe at i-hit ang notification bell button para laging updated sa chika na gaya nito. Tara, simulan na natin. Kinilala si Vice Ganda o Jose Marie Borja Viceral, sa tunay na buhay bilang isa sa pinakasumikat na komedyante sa industriya ng showbiz dito sa Pinas. Maliban sa kanyang pagpapatawa, si Vice ay isa ding magaling na aktor, host at recording artist. Sa katunayan, bumida din siya sa pelikula kung saan kinilala bilang isa sa pinaka-highest grossing film sa kasaysayan ng local cinema. Ngunit bago nakamit ni Vice Ganda ang lahat ng kanyang tinatamasa na tagumpay ngayon, ating balikan kung ano nga ba ang kanyang mga pinagdaanan noon. Pinahagi ng 46 na taon gulang na komedyante na noon ay nagtitinda lamang siya ng tubig sa iba't ibang sulok ng lugar sa Tondo. Isa din sa pinakamasakit na yugto ng buhay ni Vice ay nang masaksihan niya na paslangin ang kanyang ama sa kanyang harap kung saan nangyari isang linggo matapos niya lang mag-birthday. Dahil sa pagkawala ng kanyang ama, napilitan ng kanyang ina na magtrabaho sa ibang bansa upang masustentuhan ang pamilya. Ngunit dahil ayaw ni Vice na mahirapan ang kanyang ina at pasahin lahat ng responsibilidad para buhayin ang pamilya, namasukan siya bilang isang komedyante sa comedy bar. Dito na nagsimulang umangat ang kanyang karera nang siya ay madiskobre sa showbusiness. Kung mapapanood niyo si Vice Ganda sa kanyang mga shows, makikita niyo na punong-puno ng kakatawanan at kulay ang kanyang buhay, madami siyang napapasayang mga tao sa kanyang mga jokes, madami din siyang natutulungan ng mga kapaspalad. Pero iba si Vice sa kanilang bahay dahil gusto nito ay natural lang at simple. Simple lang talaga ako, siguro yung mundong ginagalawan ko ang komplikado. Gusto ko natural, pagbabahagi ng komedyante. Makikita talaga ngayon kung gaano naka-successful ang kanyang buhay, ipinapakita niya din lagi sa kanyang mga YouTube vlog ang mga blessings na pumapasok sa kanya kagaya na lang ng bagong bahay niya, at bahay na kanyang nabili para sa kanyang nanay Rosario at mga kapatid. Makikita din ang mga naggagandahan at nagmamahalang sasakyan ni Vice Ganda na bunga din ng kanyang pagsusumikap. Maliban sa mga ito ay nakakapag-travel din siya kahit saan niya gustuhin kasama ang kanyang mga mahal sa buhay. At higit sa lahat, napapaligiran si Vice ng kanyang mga kaibigan at pamilya na talagang nagmamahal sa kanya at ginagawa siyang inspirasyon. At dyan na po nagtatapos guys, maraming salamat sa panunood.